Ito, may nakuha tayong video na kung saan ay si Tatay Digong nagalit pala ito kay General Torre at dinuro pa niya. At itong si General Torre, meron palang pupusasan dyan. Medyo nagkagulo pala dyan sa loob ng Villamor Air Base. Pero ang tanong dito, bakit hindi ito inilabas ng mga bayarang media? Dahil nakita ba si Torre doon na nagsisigaw na rin at naghahanap na ng posas? Nako, ito, panoorin natin at kayo na pong bahalang humusga kung tama ba ang ginawa ni General Torre dito sa ating dating Pangulong Duterte at sa mga kasamahan po ni Tatay Digong dyan sa loob ng Villamor Air Base na kung saan ay kasama po dyan si Kitty Duterte, asawa po ni Tatay Digong, at may iba pang kasama dyan. Ang nangyari po kasi dito, eh, mag-80 years old na po si Tatay Digong, pero bakit ito yung ginawa ni General Torre? Nakiusap din pala si Tatay Digong na makapasok dyan si VP Sara Duterte, pero talagang ayaw ni Torre. O ito, panoorin natin.
Ayaw tayo sa hindi makalapit! Ayaw tayo niyo sa presidente niyo! Mama, kalma na.
Do it orderly and peaceful. Yang mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya. Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung nahuli, ganun ang pamilya ninyo.
Grabe, no? May ganyan palang kaganapan dyan eh. Dapat binalita niyo to. Sus talaga.
Mama, kalma ka na. Dito ka.
Hindi naman tayo sa gobyerno lahat. Kilala man ninyo ako. Hindi man ninyo masabi kung ano ang krimen ko. Kaya nga, pero timplahin mo ang batas. Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Bigyan mo respeto pagka-presidente ko.
Matagal yan. Natutumba.
Natutumba.
Huwag yung ipitin na makalakad.
Pigilan mo yan dyan. Ayaw ko magsalita na.
Sandalan nyo, sandalan nyo. Sandalan nyo na yan, matutumba yung mesa.
We're offering you wheelchair, sir. We're offering you wheelchair.
Kasi magsalita na nakatayo.
Oh, yes, sir. Yes, sir. So, dito upo, sir.
Pagkamalas ko naman, galing ako piskal. Tapos ganito ninyo ako. Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako basi isang ordinansya lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo, anong ginawa ko? Tanungin ko kayo. Saan galing ang demanda? Sa Amerikano. O tatapos ganunin ninyo yun.
Sir, we'll try this out in proper forum. Hindi ito, sir. Hindi ito ang proper forum. Walang judge dito, sir.
Nakikipag-usap siya.
Kaya nga wala nga judge dito, sir.
Nakikipag-usap siya.
Kaya nga, sir. Maniwala kayo.
Petisyon sa Supreme Court.
Can you ask the Supreme Court?
Ano? Wala sa papel yun, sir. It's not in my salary grade, please. Wala yun, sir. Please.
Alam ko. Alam mo, huwag naman tayo magmadalian. Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, 8 o'clock, sir, eh. 8:30 na, sir.
May hinihintay ako na anak.
Hindi, siya. On record.
Ako, Ako ang humingi ng 30 minutes.
On record.
Ang anak ko pupunta dito.
Mr. President, hindi darating yun. Kasi hindi mangyayari yun.
Bigyan mo ng pagkakataon.
Kasi hindi nga mangyayari yun.
Magdadala ng gamit.
Ayaw niyang papasukin.
Ayaw niyang papasukin.
Grabe, deprivation naman, abuso naman yan. Hayaan mo lang makita nila ang tatay nila, 80 anyo.
Kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
Yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, ikaw, hindi mo Hindi mo pinapasok.
Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir. Upon my orders, sir.
Ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can visit you at your detention center, sir. Please. Sige, sir. Para tapos na tayo.
Paano mo na lang?
Mapapagod na si Presidente, ma'am. Maniwala kayo.
Dalawa lang yun eh.
Maawa naman kayo sa Presidente.
Hindi nga. Dalawa.
Napapagod din.
Hayaan mo lang.
Pagpahinga na siya.
Sandali na lang. Hintay na lang ninyo yung request. Hintay ninyo yung ano.
Hindi na mangyayari, sir. It will be denied.
Huwag mo na I-deny.
As you said, bakit mo naman i-deny ang abogado ko?
Pambihira ka Oo.
Ang abogado ko, yung anak ko na babae. Bakit ninyo i-deny?
Bakit wala mangyayari, sir?
I-tape mo lang, i-tape record ninyo kasi
Ay, sir, ang dami naka-video, sir. Ang dami naka-video.
Oh.
I'll go to jail for this, sir, if necessary.
Yes, of course. I'll go to hell also for this.
Please, sir. Sit in the chair.
Kaya na, mag-decide ako kung dadating ba ang mga anak ko hindi, at kung hindi ninyo pinapasok.
Papasukin mo na lang yung anak. Maawa ka na lang para na makausap niya.
Kasi yung anak, Sir, matapos ito, sir.
Dali mo na
Ano,
Papasukin mo.
Hindi matatapos ito, sir, pag hindi kayo sumunod.
papasukin mo na lang.
And
Napakasimple na order.
Allow me to consult my lawyer who is my daughter.
Bakit? Anong ginagawa? Anong ginawa ko? Nakatayo na ako dito, nakikinig na ako dito.
Papasok namin ang
Anong ginawa ko? Nakatayo na ako dito.
Sir.
Bitawan mo ako, sabihan mo na.
Ayan, sir.
Bitawan mo na ako, alis ako. Bitawan mo ako!
You have the right to remain silent. Everything you say can and will be used against you in the court of law. You have the right for an attorney. If you cannot afford an attorney, an attorney will be afforded to you. Do you understand this right?
Yes, sir.
You are under arrest for obstruction of justice 1829, sir.
Let's go.
Okay. Posas, please. Posas. Posas.
Posas! Dali! Dali! Posas! Dali!
Hintayin niyo yung anak.
Grabe. Yan kasi ang mahirap ngayon. Pag pabor sa kanila yung video, ilalabas agad nila. Pero kung hindi pabor sa kanila yung video, hindi nila binabalita. Kaya hindi nyo masisi po yung taong bayan na sa mga vlogger na sila nanonood kasi wala pong amo yung mga yan. Kung ano po yung nakuha sa live nila or kung sa video nila, yun yung ina-upload nila. Eh yung iba kasi dyan na media, hindi naman lahat kasi mayroon namang mga matitinong media, lalo na yung SMNI. Kagaya po neto na nagkagulo pala dyan sa loob. Nagalit pala si Tatay Digong dyan. Eh may nararamdaman yan, mag-80 years old na yan. Tapos itong si General Torre ay mukhang tumaas na pala ang boses dyan at naghanap na ng posas kasi mukhang may pupusasan siya dyan. Nako, grabe to si Torre. Dito sa video na to, malamang lalong maraming magagalit sa'yo, General Torre. Depende na yan kung ano yung pagkakaintindi nila dyan sa napanood nila, kung ano yung action mo dyan. Ayan na nga. Kayo na po yung gustong masunod, General Torre. Pero hindi po ito makakalimutan ng mga makakapanood ng video na to sa ginawa mo. Dito na lang. Thank you.